Hello ho, so tara, for today's video ay sasama tayo sa pamimitas ng lansones. So dati tayo namimitas niyan, ay ngayon ay masama laang ho tayo. Matagal na tayong hindi nakakapamitas niyan, ay mahirap na, baka pag tayo pumitas ay mahulog. So sa mga hindi ho pamilyar sa puno ng lansones at yung bunga niya, ay yan ho, ganyan ho ang lansones at yung bunga niya. Kapag ho namimitas niyan ay kailangan nyo ng timba na may tali. Tapos kailangan nyo rin ho ng karet o ng kawit para mabilis nyo siyang mapitas. Tapos aakyatin nyo siya ng mano-mano. Kaya kailangan nyo ng pinakang karet ay gawa ng kailangan kapag pinitas nyo siya, yung bunga ng lansones nakadikit pa rin doon sa mismong tangkay niya. Yung iba ho kasing namimili niyan ay kapag nakahiwalay sa tangkay ay hindi binibili. Mas gusto nila yung nakadikit mismo sa tangkay. Kaso ay ngayon ay wala siya bagang dalang karet. Ayan ho, ganyan ho siya pinipitas. Talagang medyo delikado pero sanayan lang ho yan kapag lagi na kayong naakyat ng puno. Bali, Davao pala yung klase ng lansones na pinipitas ngayon. Medyo malalaki siya pero ang problema ay maasim baga ho. Iba-iba kasing klase ng lansones. May native, duko, saka yun ho, yung Davao. Yung duko ho, yun yung matamis, talagang pwede mong kainin ng mukbang. Yung native matamis din naman ho. Yan namang Davao ay naku po, kahit hinog na hinog na ay sobrang asim ho niyan. Saka malalaki ho yung bunga niyan. Madami pati yung buto. So ayan ho, hanggang dulo ho yan. Pagalingan hong dumaplas. So ayan ho, yung ginagawa. Kaya may tali ho yung timba para maihugos pababa. Tapos ahilahin na lang ho ulit kapag naisalin na sa kaing. Bali isang puno laang ho yan, pero nakarami ho ng bunga. Yung ibang puno kasi walang bunga. Pero dyan sa isang puno na yan ay nakadalawang kaing, tapos kalahati dyan sa timbang puti na yan, yung napitas namin. Umabot naman siguro ho ng mga 50 kilos. So yun lang guys. Gayan ho ang pamimitas ng lansones.